Yo. Thor, dali. Napakay tulo ka buok ha. Tulo na lang ang wala nakaon ni Thor. Ang vitamins. Pagkuman ani, dito na po ko sa dako. Asa gagmay sa iyang anak ug sa inahan. Papasagyo na. Dali, dali, dali. Thor! Dali, dali. Gawas na. Dili lang talaga, ay naglakaw. Basta diri na. Still lang kagay gulo eh. Tao mo gawas pa na ron. Sige, pakaon ako ani para mawala tong lasa sa vitamins sa iyang baba. Napakaisa. Ay naglakaw ha. Napakaisa diri. Du, du, du. Du, du, du. Oh. Isa gusto pakaon niya. Ay, ah, tiwas ah, tiwas ah. Isog mong kay ning ilang vitamins. Nga sana na ako pakaon na lang nako diri. So ang katong tulo ka buok ipatiwas na ako na niya sa ila. Kasi gusto mo kaon ani. Good. Ya. Sa kaon nimo. Ani? Oh. Ayan na diya. Ayan. Ayan nakauna ang tig kameraman nato. Bisa pa tig kamera nako. Editor. Unsa man ka to? Dili lang ka. Kaon na. Mo ni siya. Busog na siya, busog. Dali. Dali. Mulakaw pa ka diya. Ayun na. Kaon. Kapugmala pa sa. Ay naraw. Alaga. Ay na.
Wow!
Wala. Oh. Nagakos na ako si Thor. Pero napay time na mga banding ni. Gamay pa to yang gikaon, kulang pa to. Ito ra yang nakaon nga vitamins. Pero ipakaon ko to sa gagmay. Unya na pod mga alas 5 to alas 6. Ipatiwas na ako ng tulo para makumpleto gyud ang isa ka kanya, isa ka pack nga vitamins. Dapat mahurot na niya. So kani yatag na ako sa gagmay. Ano mo? Dili! So, niya magtiwas sa pag vitamins. Maglabay na po tayo pagkaon sa tiger ani. Gagmay. Kung gagmay nga tiger, dapat pagkaonon siya mga alas 5 to alas 6 lang yung anang oras. Kay relax na sila dito, isa-isahon pa man ako. So kani karon pakaonon sa nimo. Kani lang pagkaon katunga lang ako ni gihatag kay para unya mga alas 6 gutom na pud sila dito na pud kumo segunda sa ilang vitamins. Kay mo take og vitamins sa mga gagmay nga tiger dapat hapon na mga alas 5 to alas 6 kanang dili sila magbehave lang sila. Kung diyan naman sa bangag, kung ito naman ako, puyo naman na sila. Pero isa-isahon lang nimo dito sa kulungan nila. So, maglabay na lang sa ko pakaon sa kuaning dagko nga tiger. Ug gagmay, iipon ako. Sa ilang mga vitamins kani, malabay, makaon na yun nila. Hindi, pito lang ka abas sa manok na kaon sa ni Thor. Di na siya mukaon.